Ito Elise na shorts oh. twenty-five lang. Kaso off ata eh. Pero goods na din yan. Camo Elise. Tapos Jordan. Itong Jordan legit ata oh. May tag.
Bibigyan ko mamaya. Nakalimutan ko kahapon.
Ah, may tag siya mga tol. Embroidered na Jordan.
Kasi yan, si hulog-hulog at natapos sa kanila ko.
Allen. Ano? twenty-five each mga tol. Shorts. Ano natin. Kunin ko to te. Bali fifty tong dalawa. Daling ko na no. Yan, Elise Camo. Tapos Jordan. Pang P S G lang. Ayan o. Jordan. P S G. Kunin na natin. Yo, saan naabot ang fifty pesos mo? Barya. Sa ukay. Oh, fifty pesos. Elise tsaka Jordan. <clears throat> Pabayad ko po oh. Uh, thank you. Yo, what's up sa inyo mga tol? So, quick haul lang tayo ng mga na-loot natin for this week. Unahin na natin tong Hornets na uh, vintage cup mga tol. Ayan, meron siyang beheads sa likod. Ang issue lang niya, medyo marami ng issue mga tol, pero goods pa rin naman to pang P S G. Uh, loose stitching na mga tol. Ayan, kung makikita nyo. Uh, di ko alam kung bakit eh, pero mahilig din akong score ng mga ganito eh, yung talagang ano na, may issue na. Katag din siya mga tol, hindi natin alam kung anong klaseng cup to, pero solid pa rin. Ano lang to, laba lang to, tsaka whole mga goods na to. So shoutout sa tropa natin sa N B C C, kaya Renny Mart. Ayan, maraming salamat sa pagkapasa na itong solid na P S G hat na to. Na-score lang natin to ng tawag dito, three hundred pesos. Ayan. Tapos next, may nakuha tayong Elise na shorts. Kamo yan mga tol. Ano lang naman, off lang naman. Pang bahay lang natin. O pang harabas. Ayan. Good kasi yung print na ito. Walang basag mga tol. Tapos excellent condition pa naman. Nakuha ko lang to ng twenty-five pesos. Ayan. Tapos next, etong Jordan. Ito hindi ko alam kung ano. Kung legit. Ayan yung tag niya mga tol ah. Wait lang. Ayan, yan yung tag niya. May mga wash tag mga tol eh oh.
May mga wash tag siya pero hindi natin alam kung, kung pasok yan mga tol. Pero embroidered yan, ito yung jumpman niya. Ito hindi ko rin alam ibig sabihin. Naka-embroid sa kanya. Ito pa yung design sa likod. Tapos may nakatatak pa na, ayan, dry fit sa likod. So medyo faded na rin to mga tol. Ganito talaga style niya, hindi natin alam. twenty-five pesos lang din ang loot ko dito. Ayan, kasama nung Elesse na shorts. Tas last, eto nabili natin online. Dickies na t-shirt mga tol, pero mukhang off din. Kasi ito yung tag niya, oh, hinala ako dito eh. Pinaghihinalaan nating peke. Pero <laughs> score ko to ng one fifty. Pero goods na din. Pang ano lang, pambahay lang mga tol. Ayan, so apat na items lang yung naloot natin sa episode na to, no. Maraming salamat sa panonood. Hanggang dito na lang, kits na lang sa, kita-kits na lang sa next episode mga tol. Peace out.